Matamlay ang bentahan ng isda sa palengke ng Masinloc, Zambales. Ngayong bantay sarado umano ng mga Tsino ang Panatag Shoal. Kaya ang ilang tindera, karne na lang ang ibinebenta. Nakatutok si Victoria Tulad.
Noon lang nakaraang taon, puro tindahan ng isda ang makikita sa bahaging ito ng Masinloc Public Market sa Zambales. Pero ngayon, halos lahat, manok, baboy at frozen meat na ang itinitinda. Isa sa mga vendor na nagpalit ng itinitinda, si Aling Luz. Kwento niya, mahigit isang dekada raw siya nagbenta ng isda. Mabili kasi ang mga nahuhuli nila noon na galing sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. Pero nalugi umano sila nang simulang ipagtabuyan ng mga Chinong dumating sa isla.
Pero siyempre, wala nang kalboro, kaya wala nang kita. Mas maganda yung isda sana kaysa sa baboy.
Si Joshua Kaasi, nakapagtitinda pa raw dati sa Maynila ng mga isdang bato tulad ng talakitok, maya-maya, lapu-lapu, labahita at tanige.
Kita ko doon 2.5 ang bawat biyahe. Ngayon wala nang biyahe.
Ito yung isa sa mga klase ng lapu-lapu na madalas daw makuha sa Scarborough. Pero dahil nga pinagbabawalan na ang ating mga kababayan ng mga isda doon, bihira na raw silang makakuha ng ganito sa palengke. Kaya naman mula 200 pesos kada kilo, mabibili na ito ng 250 pesos ngayon. Sa ngayon, nagtitiis na lang ang mga vendor sa pagbebenta ng ibang uri ng isda. Mabuti na lang daw at sa ngayon, hindi pa tumataas ang presyo ng mga ito.
Marami talaga. Gawa ng Scarborough. Yung mga pang-ihaw ba, tulinada ang dumarating eh. Malaking kawalan na.
Mula rito sa Masinloc, Zambales, Victoria Tulad Nakatutok, 24 Oras.